<clears throat> So mga sir, diretso kami ngayon ng Torrijos, Marinduque. Doon kami magsistay. Doon rin kami maliligo ng dagat. Sobrang sarap ng lunch namin today. Actually, late lunch na pero solid, solid yung mga pinakita ko sa inyong food kanina. Kung pwede lang matulog na, matutulog na kami. <laughs> Pero ayun, head on muna kami ng Torrijos sa tinatawag namin na Poctoy Beach. Iyon yung white sand dito sa Marinduque. So samahan nyo muna kaming pumunta ron at i-enjoy nyo ang view, view, view. <laughs> Yung ride, saka yung weather, saka mga beach dito sa Marinduque. Hello mga sir. So yun, dito kami ngayon sa Boac Shrine.
Ay pala, oh, hindi na oh.
Ayan. Ito is the one of the oldest shrines dito sa Boac. Dito nag-celebrate ng fiftieth anniversary ng lolo lola ko eh. Tignan nyo. Yung pagkakagawa ng pader na to guys, <clears throat> yung mga lumang bricks pa. Tapos ginamitan ng mga egg yolk sa kaputek. So nice.
We're going towards Torrijos na mga sir. Uh, this is about sixty kilometers journey towards the White Beach. Nagsindi lang kami ng kandila para magpasalamat kay Papa Jesus sa aming safe na pagdating dito sa Marinduque. Saka alam nyo na, happy three thousand subscribers sa atin. <laughs> Uh, I'm very happy that you are enjoying my channel, guys. So I hope na continue nyo lang yung pag-support sa channel ko mga sir. Gagawa pa tayo ng mga mas magandang vlogs later on. I hope na ma-enjoy nyo tong Marinduque ride namin. Maganda yung kalsada rito, maganda yung lugar. Ganda ng kalsada, ang linis! This is Marinduque! <laughs> Ah, mga sir, we're thirty kilometers away from Torrijos. Minto muna kami para magpa-picture dito sa isang hudyo. <laughs> Na naiputan daw ng Ibong Adarna. So ayan, dito na kami sa downtown ng Santa Cruz. We're approaching uh, the downtown of Torrijos already. Pagas lang ako ng two liters kasi ang mahal ng gasolina dito, sixty-four pesos. Bili muna kami guys ng alak namin kasi sa tingin ko mahal dun eh. Kaya dito na kami bibili. Hello mga sir! So nandito na kami sa Poctoy Beach, Torrijos. Itong lugar na to, ang tawag dito ay White Beach of uh, Torrijos. So ayan na yung mga bike namin, nakapark na. Hindi ko alam kung nakikita nyo pero doon kami mag-check-in sa bahay na yon, mga sir. Ito.
Kita nyo yung buhangin? Bibigyan ko kayo ng mas magandang view bukas kasi gabi na. Charge natin yung drone ko saka yung GoPro. Kaya bukas iinggitin ko kayo. Okay? Papahinga muna kami, inom ng onting alak, tapos kita-kits bukas. Okay? Bye-bye. Good night. Hello mga sir. Dito sa Marinduque, merong parang tradisyon na tinatawag na pagpuputong ng korona. Lalo na kapag ikaw ay may birthday, may okasyon, papakita ko sa inyo yung ginagawa nila. Merong may birthday dito eh, sixtieth birthday. So, papakita ko yung tradisyon na dito lang sa Marinduque nakikita. Ay, lalim dito, tinan nyo. Sobrang lalim. Wa. Ah. <laughs> So yun mga sir, sana na-enjoy nyo yung view, yung ride, saka yung weather, saka mga beach dito sa Marinduque. Till next vlog, sana pasamahan nyo rin ako sa mga susunod pang mga probinsyang dadayuhin natin. Huwag nyo kakalimutan na mag-share, i-like tong video na to at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Okay? Till next vlog mga sir. Yes sir. Bye-bye!
Hello mga sir! So ngayon, nandito na kami sa Santo Tomas, Batangas. Uh, nandito yung pick up ko, sasakay na namin yung N MAX. Dito kami magkahihiwalay sila, mag-expressway. Ako mag-expressway din pero nakasasakyan. We've traveled a total of three hundred seventeen kilometers from this place papunta dun sa Marinduque yung paikot. Tapos ang average fuel natin, consumption, kasi tinatanong nyo kung magastos ba pag nagpakarga. Ayan, thirty-nine kilometers per liter. thirty-nine kilometers per liter. Okay? So yun mga sir, sa susunod na vlog, bye-bye.